Kain tayo mga kapanay. Kain serye ulit tayo. <laughs> Ulam ko ay pritong okra. Tapos prinito ko na yung isda na binili ko sa Islamabad. Ang liliit, ano. <laughs> Pero ang lulutong, oh. Saka yung tira-tirang itlog ng anak ko. Ayan. Ang nanay talaga ang tigakain ng tira. Kain mga kapanay. Tikman natin isda. Ngayon pala kumakain na isda na to. Masarap nga. Parang kalasa siya ng buleg, ano? Alam niyo, buleg. Ay, baka hindi pala alam na iba. Sa Tagalog yata yun, sa may dalag. Dalag. Dalag na isda. Buleg tawag sa amin eh. Kalasa siya ng buleg. Masarap nga. Mas masarap pa nga sa buleg eh. Sarap. Sa mga nasusuya na dyan sa ating kain serye, ay skip nyo na lang po ang video. Kasi may mga nagsasabi, panay kain daw ako. Eh syempre, araw-araw naman kumakain ng tao, di ba? <laughs> Daily life naman tong ano ko, ah, page ko. Ang aking Adeel Family page. Eh, di ba, daily naman kumakain ng tao. Kaya kung makita nyo ako na madalas nagbibideo kumain, eh, kung di nyo gusto, skip nyo na lang. Saka may mga nag, may message kasi sa akin, may mga nagko-comment na, na, Madam, ate, natutuwa ako, ganyan. Pag nakikita kita kumain, ginaganahan din ako. Meron pa nga siya, ano siya, si Madam, ah, may cancer siya. Tapos sabi niya sa akin, alam mo ba, lagi ako walang ganang kumain. Pero pagka nakikita kita kumakain, ginaganahan ako, sabi niya. Kaya na, nalalakas akong kumain pag nakikita kita kumakain. O, di ba? Ang saya-saya ko kaya makabasa ng mga ganyan.
Kaya ang sabi ko, o sige madam, dadalasan ko yung kain serye natin para lagi mo akong sasabayang kumain, sabi ko naman sa kanya. Tas, sige madam, sabi niya naman sa akin. Kaya sa mga ayaw ng kain serye ay wag na lang nood. O kaya pagtiyagaan nyo na pagmumukha ko kayo naman. Ayun, nalangaw na naman, ano. Pagpasensyahan nyo na rin lumilipad-lipad. May katabi na akong kandila, ganyan pa rin yung mga langaw. <laughs> Sanay na nga ako sa langaw. <laughs> Si Mariam nga, ano, pumasok na naman dalawa kong anak, ano, nasa tuition. Nagpapabili na naman ng Saniplast. Saniplast, taw, ano dito, yung ano yun, Band-Aid. Eh ngayon na din nung kahapon, bumibili ko sa grocery store. Eh nakalimutan ko Saniplast ang tawag dito sa Band-Aid, ano, Saniplast. At di sabi ko sa tindero, ah, meron ba kayong Band-Aid? Band-Aid, sabi ko. Ah, hindi niya maintindihan Band-Aid. At di sabi ko, <laughs> pag nagkasugat, sabi ko, ano yung lalagay na ganun. Tapos parang hindi pa rin niya maintindihan. Eh, merong babae na bumibili din, nagbabayad, kasama yung asawa siguro. Band-Aid, Band-Aid. Naintindihan niya siguro yung Band-Aid na sabi ko. Bandage, sabi niya. Oo, sabi ko, ah, bandage, bandage. Sa atin kasi parang iba na may bandage, ano, parang yung ginagano yung bandage, di ba? Tapos sa atin yung bandage yung dinidikit. Dito, bandage, tawag nila sa Band-Aid. Saniplast, Saniplast talaga tawag nila sa Band-Aid dito. Tapos ayun, ah, tas parang sabi nila bandage, para siguro sinasabi nila bandage pala sinasabi nung Chinese. <laughs> Hindi umubra yung senyas ko na ganyan sa may <laughs> na senyas ko na ganyan sa may tindero. Dati kasi, di ba, sabagay yung sa pagbili ko kasi ng karne, me, me, mo, eh, tunog talaga. Ay yung kasi, <laughs> ala, hindi umubra. <laughs> Hindi na gets nung tindero. Bumili na nga rin ako kahapon ng face mask. Kasi, ano, pinagpe-face mask sila sa eskwelahan. Kaya binili ko sila ng isang box. Hindi nga ako nakapag-video kahapon at ang daming tao ya. May manok pa palang isa rito si Usman. Maraming tao. Kaya hindi ako napag-video. Naiilang ako pag maraming tao ya. Tapos kumuha na rin ako ng padala ng asawa ko. Kumuha na rin ako ng sahod ko sa asawa ko. <laughs> Tapos ano, mm, para sa biyanan ko, kinuha ko na rin. Kaya binigay ko rin yung sahod ng biyanan ko kahapon. Sumahod kaming dalawa. <laughs> Binigay ko sa kanya yung, yung allowance nila. Ako nag-withdraw. Kasi nasa akin yung ano ng asawa ko, nasa akin yung, yung card ng asawa ko. Sige mga kapanay. Call a prayer. Babush!